Bakit ba kaya ang inyong utak ito now?
Oh, with topping pa. Yun pala. Okay na mga elloks.
Mga dali ni Master.
Ito po yung sauce ng kanyang lumpia. At mga elloks, meron tayong bisitang dumating. Mabigatin itong ating bisitang dumating na ito.
<laughs> Taway.
Eh, magutay na kami. Ayan na oh.
Oo, mabigatan ha.
Sila nagtatad ng aming gagatan.
Oo, hindi. Gana nga.
Pang mamaya. Tapos are, magluluto kami ng spaghetti.
Oo. At
Are yung mga lulutuin.
Ang ano, 65?
Yan.
Ang sigarilyo, pinagsama na. 185.
Okay.
65.
185.
Meron na kaming sigarilyo.
Hindi, wala na yan.
At meron na kaming pampatanggal hagod.
Oo.
Habang kami magluluto, chat kami mga elloks. Yan o. Medyo pakukuloy lang natin ang ating mahiwagang tubig. At ilulublob natin yung ating noodles ng pang spaghetti.
Ayan o.
Ni Papa.
Uli, oh, game, dapat din eh, baby.
Ang handaan dito. Hindi wala na
Ito na yung ating spaghetti noodles.
Guys, yung spaghetti na natin.
Graduate nga.
Oh.
Ewan ko, ano ba pangalan ng bunso?
Labog na siya. Hindi.
Nasa din eh.
Si Jamaica.
Sasalain na natin siya, sasalain.
Oh, si Jamaica.
Na. Alam na.
Sisipag yung
So, guys,
Oo.
kita mo naman ang sa ilalim
mga ka-Elok,
Okay na.
nakatira.
Ay.
At ito'y amin ang sasalain.
Kahit ang tricycle. Napaso. Nasisipag pumasok.
Ito, gamit ito.
ang gamit yan.
Hindi naman ito yung pagtityaga.
Kita ba ka, baby? Baka naman hindi ako kita.
Pagdating ng araw ay, ayun na.
Hindi
Hindi naman yata kita si Papa.
May kakalit.
Kaya nga lang,
Oh,
Kita man.
pagkatapos ay,
yan oh,
Oh,
hindi na
sala na.
guys, oh.
Sabihin sinasala na, oh.
Walang tiyaga, hindi man na.
ang aking sa
Oo.
Ano yung gripo, guys.
mga anak. Wala nang una.
Ano?
Full day.
Yan yung pan ni Papa.
Ay, yun ko iho yun.
Ano yung... Ah! Ano?
Panganay, yun ko iyo.
Sa bait naman
Papa nag-ano.
Oo.
sa mga anak.
Oo.
Okay na, salin din eh.
Okay na.
Alam naparito, tagabit dito
Baka naman hindi kita.
Eh,
ang kanya.
Ayun eh, namatay na Benedict.
laging natututok yung aking camera.
Ayun, pagkain na, kasi noon, hindi tricycle yan. Babatiin na lang ako, tatango yan. Tiyo!
Guys.
At yan mga elloks yung ginamit natin panlahok sa sauce ng ating spaghetti mga elloks. Uy, mahiwa ka!
sige, mahiwa ka.
Ayos, mga elloks, yan yung sauce ng ating spaghetti. Luto na siya.
Aray.
At hahanguin na natin at ilalahok na natin sa kanyang noodles. Yan, dito natin siya ibubuhos para ma-mix natin yung kanyang mga sauce. Hindi, yan ang kanina. Hindi, ito hindi kita din eh. Hindi kita yung... Hindi ka sa likod ko.
Oh, oh, yan.
Baka naman matuloy.
Bitaw, bitaw. Bitaw.
Oh, ari na po lang ano.
May pagkari mapol basahan?
Alin? Hindi.
Yan.
Candy cake.
At may dumating at may dalang pa-birthday. Oh.
Kay Noemi yan.
Galing kay Tita Noemi, pa-birthday kay Baby Joshua.
Are ang 300, bigay ng Lola Pining.
Oh. Oh.
Ay, hindi pa parito.
Oo.
Ah?
Ni may alagang bata.
Oo.
Oh, pakita sa, pakita.
Oo. Sa akin, Lola.
Ayan, pakita, pakita doon.
Tika, hindi kita.
Lolo. Sa lolo.
Kay Lola Pining, thank you.
Kay Lolo, saan galing yan?
Kay Lola Pining.
Lola Nani at Lola Into.
Kay Lola Pining.
Kay Lolo in.
300 kay Lola Pining.
Oh, kay
Lola Pining.
Lola Pining at Lola Into.
Kay Ate Pining.
Sabi, Lola Intot.
Oh.
Lola Into,
Lolo Intot.
Sabi mo kay Ate Pining. Ate Pining.
Ate Pining.
Ate Pining.
Lola Pining 300.
Oh.
Salamat, sabihin mo.
Oh. Tapos may dala pang cake galing kay kanino galing yan? Yan.
Sa akin. Are kay Noemi.
Galing po kay Lola Nani.
Are kay Noemi.
Yan. Kay Tinoms, ito ang pa-birthday kay.
Baon! Ang dami ko ng baon!
Ay gagalingan mo. Eskwela.
Yan, may mga lulutuin pa kami papansitin. At narito na yung isasalang pa namin. Swatanghon bihon. Busy-busy tuloy ang <laughs> aking na ang aking bisita, naging tagaluto na. Pasensya na po. Are, lalagyan na natin siya ng mantika. Bale, naluto na yung ating spaghetti. Narito. Yan, tatakloban natin siya mamaya. Isang planggana. Bababara ng tubig yan.
Oo, babare.
Mapol. Mga kalok, bababara natin ng tubig rin ating swatanghon. Ito, isang balot na swatanghon. Yan. Bababara natin ng tubig.
Kung nga niya may kulambo, pwede niya kulambo lang.
Tapos, kanton. Baby, ano sasabihin? Ito, gagawin ating upo ring atay.
Kaya mamaya mo na lang katakloban sa iyo.
Para dito sa ating kanton swatanghon. Sa yung kitcharo.
Okay, magtutubig niya pag ay usok niya.
Aba, si Marco pa rin.
Ay, wawa.
Aray ng bunso ko.
Ah. Hindi daw makapunta sa atin na ini.
Ayan, ang aray.
Ano dyan? Ayan, madam. Madam Mudra, nakasimangot pa.
Toyo.
Kulubutan noo.
Sige, mamaya pa yung toyo.
Wala pang toyo. Lalagay ko na.
At lagyan na natin ng tubig ang ating ginisang atay at saka gulay.
Tingnan niyo mga Paul, kung tama ang tubig ha.
Siyempre, may sibuyas bawang na yan, mga kalok.
Sige, sige. At lalagyan niya na.
Tama na yan.
Oo.
Mamaya nadagdagan at mahirap pagka paglugan.
Hindi, kaunti pa. At lalagyan na ko na rin.
Yan.
Kanyang suwatanghon.
Antay lang natin siyang kumulo, mga kalok. Busy. Inilagay na natin yung kanton, mga kalok. Pero naihulog natin yung kanyang pinakang swatanghon dyan, mga kalok. Tapos rin na yung kanyang kanton, inihulog natin. Ayos. Kompleto rekado na rin yan, mga kalos. May asin, may bitche, may magic sarap, may Knorr cube, may paminta. May nilagyan na rin namin ng sili.
Dalawa daw.
Ka, teka.
Palagyan sa plastic.
Yan.
Ayun na, ito na pala.
Papataya yung kapatid ko doon sa amin. Sabi ko, wala, hindi pa ako sa Bartolome.
Yan, lalagyan. Dalawa.
Ay, walang taya. Kanina pa umaga. Ay, may taya na.
Kahit may taya ka.
Sabi ko, alas 11 na eh, alas 11 na taya na.
Hindi, alas 11 pa lang naman. Yo.
Mga alas 11, mag-aalas 2 na.
Ay, oo nga pala no.
Hindi yung... Ay, anong alas 11 ko ba?
Mag-aalas 11 na, mag-aalas 2 na.
Baso.
Ito po, ito po, ito po.
Mamaya!
Wala, sukbot ng ating luto, ang ating ano ay.
Sokbot eh, kaya na ang ganyan.
Oo. Pero ayos yan.
Ah, sige, pakuha muna natin ng konti bago
Panama lang yung
Hindi, akin na ang kung kinakain.
Sige, para maghalo.
mga elloks yung tubig, oh. Saktong-sakto lang.
Oo. Ah.
Hindi.
Daig pa ang tinansya.
Mamaya.
Okay. Yun pala. Okay na mga elloks, naisali na natin ang ating kanton bihon.
Sorry nga, sister, dito pa tayo luluto eh.
Hindi ay, lilinisin pa lang ah.
Ha?
Lilinisin pa.
Mga dami ni Master. Oo.
O, papupulahin yan eh.
Ay.
Nandiyan na mga elloks ang ating sibuyas bawang.
Assistant ninyo ako ha.
Sa ang ating taba ng baboy at saka laman.
Pasok nyo.
Yan. Gisa-gisa lang tayo ng smooth-smooth lang ang halo na gagamitin dyan. Gagamitan mo ng konting pagmamahal. Pag nakita niyo mukhang ito,
Oo. <laughs> Pag nakita mo mukhang ito, hindi pagmamahal ito. <laughs>
may paminta na rin mga kailok.
Oo, nalagyan na yan.
At isusunod na natin ang
Gulay naman dyan. Kaya man ay luto na ay ano, mga ng gulay niyan.
Hindi nga masarap ko sa pansit,
Oo.
Oo.
gulay.
Yan sinabing hindi <laughs> din ipantsarikado.
Hindi pizza Ricardo.
Yan.
Tanda. Tagawak na kaya tulong.
Napakalupit ng aming chef ngayon, si Chef Paul Hub.
<laughs>
Paul.
Paul alias Hub.
Oh.
Oh.
<laughs> Full hub.
At wala nang ibang masabi kundi usbaw, bangaw,
Oh, bago. <laughs>
suaw.
Tuloy na yan ah. <laughs>
Mga pagkatapos natin gisahin yan, ilalagyan na natin siya ng tubig.
Oo.
Et toyo, toyo mga
Oo.
Dali na, Mapul.
elloks. Ayan na.
Hindi, at ako'y muna kakalakad talagang hindi ko na kaya rin sa punare.
Ay, sabat, isabit niyo.
Ayos na mga elloks, may toyo na tubig na natin ilalagay dyan na sunod. Inihulog na natin yung bihon mga elloks, saka yung ating tubig. Yan. Lalambot na siya diyan ngayon. At may oh, palang pala, man sa tinapay ang lapad. <laughs> Napakalapad.
Na mga kaelok, sinaango na namin. Bali, dalawang lalagyan ng ating kailangan lagyan. Ito pa.
Ala,
Oh, ang ganda nga. Ayos.
Hindi niya kakayanin at baka kay madapa.
Lalawakan natin ang kinchay mga kaeloks. Gagayatin na natin ito maliliit na gayat lamang. Pakita na lang sa inyo pag gagayat na, pag ilalagay na.
Oo.
At
Hindi, baka apat na buti na yan eh.
kukuha na natin yung ating special guest. Ayan po yun. Ayan ang tinatawag si Ate Noemi. Siya po yung may dala ng ating candy cake. Ayan po.
Kaya sobra kasi nga no,
Pa-birthday sa aking anak na panganay.
lagi sobrang init ang panahon ngayon ah.
At ito ang tagapag-broadcast.
Tapos ay ang likod ay lagi nandiyan maiwasan sa init naman dito sa amin.
Laging kulubutan, oh. Galit na galit. Oo.
A few moments later.
Nay, akin na nga yung sauce.
Get, mo lang.
Nasaan yung ano, inay? Nasaan yung kutsara?
Pray muna tayo.
Ama naming Diyos na pinakadakila sa lahat, pinupuri ka po namin at pinapasalamatan ngayong araw dahil nga po sa birthday ni Joshua, 7th birthday po. Maraming salamat po sa buhay na binigay niyo sa kanya. At dalangin nga po namin ang kanyang pag-aaral at ang kanyang health, good health. At yun lamang po ang aming samot dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus na aming Diyos at tagapagligtas. Amen.
Kanta daw kayo, Laksi!
Kanta, Drix. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Joshua. Oh.
Clap naman kayo, Laksi!
Oh. Palakpak, palakpak.
<laughs>
Ano ba sasabihin ni Joshua? Ano sasabihin?
Baby, ano?
Thank you kay Lord! Lord, thank you po.
Thank you po.
Ingatan po ang aking buhay, O Lord.
Ingatan po ang aking buhay, Lord.
At bigyan mo pa po ako, Lord,
Nay, kamusta kayo? Okay lang kayo, Nay?
Bigyan mo po ako, Lord.
ng karunungan sa aking pag-aaral.
Talagin mo ako.
Saka sa health. Salamat po
Salamat po.
sa inyong lahat na nandito.
Ah.
Palakpak!
Palak.
Happy birthday!
Yeah.
Kain na na! Ano kay Joel? Ha? Ah, marami.
Bakit hindi ka sasama?
Hindi ba?
Oh, hindi ka man nainom at nahigop na sa buong eh.
Hindi. Hindi ka agad, Bong.
Kasi mo muna ang iyosin mo. Oo, wala ka sa kuwan. Sa grupo.
Nasaan yung ating batang-batang clown? Ang sarap na lutong pansit. Hagod na hagod ay. Lagas ang ngipin paglalagay ng Ricardo.